Muling nagbabalik ang The Better News. Kanina ay nalaman na natin kung ano nga ba ang digital I D ng G S I S, maging kung paano ito makuha at magamit. Ngayon naman ay ating pag-uusapan at palalawakin ang G S I S Touch Mobile Application kung saan nakapaloob rin ang digital I D. Sir Eric, napag-usapan nga po natin kanina bukod nga po sa digital I D, ano, ano pa po ba yung mga transaksyong maaaring gawin ng isang miyembro ng G S I S Touch? Uh, ma-, ma-, maaaring gawin ng isang miyembro sa G S I S Touch Mobile App?
So with the G S I S Touch Mobile App po, pwedeng tingnan ng ating mga members and pensioners anytime, anywhere po ang impormasyon, yung mga information tungkol sa aming products, sa aming benefits and services para sa ating mga members and pensioners.
Mm.
Ano?
Apo.
Pwedeng mag-apply po ng loan using the G S I S Touch, ano, nung lahat ng available loans namin for our members and pensioners.
Mm.
And actually last July uh, twenty-eight po, na-introduce namin sa aming mga pensioners loan yung facial authentication. So meaning uh, ang aming mga members or lalong-lalo na ang mga pensioners, hindi na kailangan pumunta sa G S I S para mag-apply ng pensioners loan.
Apo.
For example, ng pension loan or pensioners emergency loan. Sa G S I S Touch po, pwede na nilang magamit yon using their cellphone lamang.
Mm.
And then we use the facial authentication para lang ma-validate namin na sila po talaga yung aming mga pensioner.
Apo.
And then pwede rin po mag-tentative computation sa aming G S I S Touch just in case they wanted to know kung magkano yung loan na pwede lang ma- ma-avail.
Mm.
For example, uh, sa M P L Flex namin, or pwede ba silang maka- makapag-avail ng calamity loan, policy loan, yun po para sa aming mga active members.
Ah, okay.
And soon, uh, we'll also use po yung ginamit nating facial authentication as mentioned earlier para doon sa aming mga service loans para sa ating active members, para po additional validation na yung pong naglo-loan using the G S I S Touch mobile app ay talagang ating mga members and eventually mga pensioners.
Mm. Mm.
And then aside from the loan records, no, makikita din po doon, pwede na rin po actually magbayad ng kanilang mga active loans using the G S I S Touch.
Apo.
Ano? Meron pong option doon sa aming G S I S Touch para magbayad ng kanilang mga loan arrearages.
Mm.
At nakalink po yon sa Union Bank. Kung meron po silang account sa UPay or sa Land Bank, sa LinkBiz, pwede na po magbayad doon. At meron din mga e-wallets. For example, pwede silang magbayad. Meron silang account sa Maya, meron account sila sa GCash or Q R P H na uh, nakalink po ang thirty-two merchant participants.
Mm.
So pwede din GCash doon. And then, aside from loans po, pwede nilang ma-check din doon yung kanilang mga payments nga, kung nakakapagbayad ba ng monthly amortization. Halimbawa, uh, sila ay naka-previously availed ng loan sa G S I S, ma-check po nila kung nababayaran ba ng ahensya nila yung monthly amortization at napopost ng G S I S sa kanilang mga loan accounts, yung mga payments na yon, at kung ano na yung status ng kanilang mga loans.
Mm. Opo.
So aside from that, may claims din po kami doon. Makikita nila kung ano yung mga claims na nabayaran sa kanila. Pwede silang mag-tentative computation ng kanilang mga uh, claims, benefit.
Mm.
For example, uh, makikita nila doon, gusto na nilang, magkano kaya yung amount na makukuha ko just in case mag-retire ako ngayon? So at least doon may idea na po sila kung magkano yung benefit na makukuha nila uh, just in case na for this, at this time pwede na silang mag, uh, mag-retire.
Ah, may computation na. Mm. Opo.
And then maliban po doon, iniisip din natin yung ating mga pensioners, hindi lang yung active members, ano. So in, gaya na nabanggit ko kanina, pwede mag-loan ang ating mga pensioners sa G S I S Touch.
Mm.
Pwede na rin po silang mag-appear, yung tinatawag naming Annual Pensioners Information Revalidation. Instead po na pumunta pa sa G S I S or pumunta sa mga G W A P S kiosk para po mag-validate ng information na sila po.
Opo.
During birth month po kasi ginagawa yon ng ating mga pensioners para lang ma-renew ang kanilang status as active pensioners, ano? So doon sa G S I S Touch, available po yung facility na yon at mayroon lang pong uh, uh, instruction na susundan sila at napakabilis lang yon.
Mm.
Kukunin yung kanilang, ayun again, facial authentication po, si selfie sila para ma-validate lang po yung kanilang uh, uh, face against doon sa record namin.
Information. Mm.
Mamamatch po kung sila talaga yung nag, uh, papakita doon sa G S I S Touch. So napakabilis lang po yun. In fact, nasa twenty seconds lang ang uh, matatapos na yung transaction ng appear.
Mm.
Instead of going to G S I S, na babiyahe pa po ang ating mga pensioners para mag, uh, magpakita, they can use already the G S I S Touch to, can, to, to appear.
Opo. Mm.
And then other services, meron po kaming mga G T A P doon. Iyon yung pong Electronic Citizens Charter namin. Nilagay na rin po namin doon sa G S I S Touch. Tapos lahat ng information, for example, yung mga branch directory, lahat ng branches nationwide ng G S I S, G S I S Touch, pwede na rin makita doon sa aming G S I S Touch.
Opo. Mm.
And then, um, yung, yung iba pong pong information na nakita sa website, uh, pwede na rin makita doon sa G S I S Touch. Once they click the G S I S News, nare-redirect po yung information doon sa G S I S website namin.
Mm.
So automatically makikita nila yung mga latest information. For example, nag, nag-open kami ng calamity loan sa area na to, uh, makikita nila doon sa G S I S Touch din also.
Opo.
Ayun po.
Ayun pala sir, no, napakasimple lang, just one tap lang ng ah, mobile app na ito. Ah, marami na silang services na pwedeng ah, ma-access o buksan sa G S I S kaysa pumunta talaga mismo sa mga offices ninyo, no sir?
Opo, mas, mas convenient po talaga ang paggamit ng G S I S Touch, Sir Rovic, ano?
Yes, I mm.
Instead of going to G S I S para, uh,
Pumila, yan.
o pumila, uh, bumiyahe, gumastos pa sila ng pamasahe, tapos yung time po nila, lalo pa yung mga pensioners natin.
Mm.
So, kaya po yung aming campaign to use the G S I S Touch po talaga ay ganun na lamang para dahil na rin nga sa convenience na bigay o hatid ng G S I S Touch po.
Mm. Opo. Ito nga sir, nabanggit nyo nga po kanina yung loan. Nitong mga nakaraan po kasi sinalanta po tayo ng bagyo, mga natural calamities po. Para po ba sa mga pensioners, uh, paano po ba sila, uh, uh, para sa mga pensioners po na naapektuhan, pwede po silang mag, uh, mag-apply pa ng emergency loan sa G- G S I S Touch Mobile po?
Hmm. Actually, pwede sir, dahil inopen po natin yung, uh, aming calamity loan, yung mga nasalanta nung o naapektuhan ng Bagyong Carina, no?
Mm. Apo. Mm.
Nag-start po kami mga July twenty-six and mag-i-end po yun mga October twenty-five to twenty-nine. Iba-iba po kasi yung lugar na, uh, nag-declare ng calamity. For N C R po, sa province of Rizal, Cavite at saka sa Batangas, uh, pwede pa mag-avail ang ating mga active members and pensioner hanggang October twenty-five.
Apo.
Tapos naman po sa province of Cavite, M G O Baco, Pinamalayan, Oriental Mindoro hanggang October twenty-six, and yung mga nakatira, uh, sa province of Bulacan and Pampanga ay pwede mag-avail ng calamity loan hanggang October twenty-nine.
Okay. Mm.
Yun po available sa ating mga members and pensioners na nakatira at nagtatrabaho sa mga affected na lugar na aking nabanggit po.
Okay. Oh, so sa mga mm.
Sa kasalukuyan, Sir Rovic, uh, meron na po tayong, uh, almost three point one billion na, na worth of calamity loan ang naibigay sa ating mga almost one hundred twenty-eight members and pensioners nationwide.
Mm.
Ganun na po ang nag-avail ng ating calamity loan.
Grabe. Sila talaga sir yung mga talagang naapektuhan po, no, ng nagdaang bagyo po.
Opo, ng Typhoon Carina.
Kamusta naman po sila ngayon sir? Medyo talagang natulungan niyo na po sila? Medyo balik normal na po ba yung mga pamumuhay po nila?
Sa pamamagitan na po ng calamity loan, uh, na ibinigay ng G S I S, uh, sa ating mga members and pensioners, um, nakatulong po ang, uh, ang emergency loan na yon dahil nung panahon na yon ay kailangan-kailangan po siyempre nila ng pera para ma, maka, ma, kahit papaano po ay maibsan yung kanilang mga nawalang, for example, uh, pagkain, kahit kailangan na rin po nila siguro during the time, at yung ibang mga necessary, necessary na mga, uh, during that time na during the calamity.
Mm. Mm. Opo. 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 So yun nga sir, uh, maiba po tayo.
Opo.
Sa inyo po kasing services, mayroon din po kayo tinatawag na A P I R. O A P I R na kailangan ng isang pensioner. Paano po ba ito ginagawa sa nasabing uh, uh, mobile app?
Oh, okay. So yung Appear, as mentioned po kanina, madali lang po yun. Ah, kailangan lang uli mag-download ng ah, G S I S Touch.
Mm-hmm.
Tapos ah, na, makikita po ko agad doon sa landing page yung Appear menu.
Apo.
Ah, i-click lang po nila yon. And then ah, kailangan lang talaga nilang mag-selfie uh, doon sa, may instruction naman po yun silang susundan.
Apo.
And ang gagawin po doon, ah, mag, magte-take lang po lang sila ng selfie, facial authentication, and then the, the G S I S Touch or the system, the software will validate kung sila po talaga yung uh, nagsiselfie kasi ima-match po yun doon sa uh, record namin, sa kanilang naka-store na record na, during enrollment.
Mm-hmm. Apo.
Kaya po kailangan namin ng enrollment para yung enrolled uh, facial o face na nasa amin, ima-match po doon sa selfie during the appear.
Mm-hmm.
So as mentioned earlier, sir, nasa twenty seconds lang ang average time, processing time noon at matatapos na kaagad.
Mm.
Very convenient. Kahit po yung mga pensioners namin na sa iba't ibang lugar, for as long as, sir, merong internet connection ay uh, makakaya yung appear.
Mm. Very accessible siya.
Opo.
Mm.
Actually, pati mga pensioners, may mga pensioners din po kasi kaming naninirahan na ngayon residing abroad, they can also use the appear, opo, uh, in the G S I S Touch.
Ah, okey.
So hindi na kailangang mag pa-schedule, for example, para kasi meron kaming tinatawag ng Skype appointment, mga appear appointment.
Opo.
Uh, gagawin kasi yun sa Viber or sa Messenger, kung ano mang medium channel na pwede sa kanila para lang namin makita sila na sila yun during, para ma-validate namin yung kanilang ano existence, ano yung uh, membership as pensioner.
Hmm. Membership, opo.
So with G S I S Touch, anytime, anywhere, they can use that to ano to uh, renew their status as active pensioners.
Mm. Okey, sir. Matapos naman po 'yan sir, yung maging, ah, matapos naman po yung successful na appear, tuwing kailan naman po ba yung, ah, e-crediting ng pension po nila?
Actually, ang e-crediting ng pension namin by eight of the month. For example po, ngayon ay uh, sa darating na buwan, September eight, September, so September eight, umaga pa lang credited na yung pension nila.
eighth of the month, opo. Opo.
Actually, minsan mas napapaaga pa namin yung pagki-credit, lalo na pag walang pasok yung eight.
Mm.
Kung nataon na ang eight of the month ay Sabado, Linggo or holiday, uh, ahead of the time na, na makredit na po yung mga pension nila kasi we wanted na hindi na po maghintay pa ng eight dahil nga walang pasok, kinabukasan, walang banking hour.
Opo. Ah.
So kinikredit po namin ang kanilang pension ahead of that eight na sinasabi natin.
Opo. So earlier earlier pala sir, opo.
Earlier than that usually. Pag walang pasok po, na taon na walang pasok or holiday, yung yung seven pa lang po credited na o mas maaga pa yung mga pension.
Ayun. Holiday, opo. Hmm.
Opo.
So, mas maaga po nilang ma-access. Pero sir, mabalik nga po tayo dun kanina sa G S I S Touch po, no? Paano naman po pala yung mga pensioners natin abroad or overseas? Available na po ba ang G S I S Touch po sa ibang bansa para po sa kanila?
Available po ang G S I S Touch. Yung gaya ng nasabi ko kanina Sir Rovic, nabanggit ko yung O T P.
Apo.
May mga bansa kasi na hindi yung registered phone number nila, hindi available yung O T P pag sa cellphone ipapadala, no?
Opo, ayun nga po. Mm.
Ang ginawa po ng G S I S doon, instead na sa cellphone number, papadala yung O T P sa email address registered sa G S I S.
Ah, email ad.
So i-access lang po ng pensioner yung, ah, email address registered sa G S I S, tapos kukunin nila doon yung O T P, then ilalog nila doon sa G S I S Touch para mag-register sila sa G S I S, ano, G S I S Touch.
Mm.
And then once registered, uh, uh, magagamit, makikreate sila ng password na dapat, uh, lang ay, uh, maalaala nila palagi at i-secure nila yung kanilang mga password.
Opo.
And every time they wanted to transact with, uh, G S I S, with G S I S through G S I S Touch, uh, yun lang po, mabilis lang dahil, uh, ang appear available na nga doon, mabilis lang ang proseso, pati yung mga pensioners loans like, like yung pension loan and emergency loan, meron din po sa G S I S Touch.
Mm. Mm. So, talagang malaking tulong nga sir yung uh, pag-digitalize natin ito kasi maski nasa ibang bansa, kaysa mamroblema sila dahil malayo sila, simple lang, sa mobile phones lang din po nila nila ma-access yung G S I S na uh, services na ino-offer po ng uh, inyo, ninyo. Pero sir, para po sa ating mga pensioners po na nakikinig at nanonood ngayon sir, saan po ba sila pwedeng makipag-ugnayan pa po para sa mga karagdagang impormasyon po patungkol sa programa at serbisyo ng G S I S?
Opo. Ah, para sa karagdagang impormasyon po, pwede po silang bumisita sa ating G S I S website, yung w w w dot g s i s dot gov dot p h, or pwede din po silang ku-, tumawag sa ating G S I S Contact Center sa eight eight four seven four seven four seven, or bumisita din po sa G S I S F B page.
Hmm. Apo.
At meron din po kaming email address, yung G S I S cares at g s i s dot gov dot p h.
Apo.
Uh, hinihikayat po namin ang ating mga members and pensioners dahil ngayon meron na kaming almost four hundred thousand ano, followers sa aming G S I S Facebook page.
Wow. Mm.
So out of mga two million, two point six members and pensioners, uh, in-encourage po namin ang ating mga nakikinig, ang ating mga members and pensioners na i-follow po ang G S I S, uh, F B page para agad-agad ay malaman po nila yung mga announcement, no, na meron ng kanilang G S I S para sa kanilang kapakanan.
Mm. Updated. Opo. <clears throat>
Ayun.
Ayun sir, na talagang uh, uh, malaking tulong din po talaga yung pag-digitalize natin ito dahil uh, mas maraming tao pa po yung nakaka-access ng mga updates, information po ng uh, G S I S, lalo na po sa mga, sabihin natin sir, mga retiro na po. Siyempre, matatanda, mahihina na po, hindi na masyadong makakalabas ng bahay para kumuha po ng pensyon nila.
Opo. Opo. Opo.
Ayun sir, bago po tayo magtapos, Sir Eric, may mensahe na lang po ba kayo sa ating mga pensioners po at G S I S members?
Okay, sa ating pong mga members, G S I S members and pensioners po, ano po, uh, hinihikayat ko po kayong lahat na gamitin po ang G S I S Touch mobile app.
Mm. Mm.
I-download na po ninyo sa inyong mga cellphone para ma-access po ninyo lahat ng services and benefits na hatid nito. Uh, dahil wala po kaming hangad, gaya nga ng sinasabi lagi ng aming mabut-, ma-, mahal na P G M na si P G M Wick Veloso, ang gusto naming makamit talaga ay magbigay ng best customer experience sa inyong lahat na deserve do naman po.
Mm.
So, ang G S I S po ay handang ay nakikinig at handang makinig sa inyong mga suhestyon, uh, para mapabuti pa po namin ang aming serbisyo sa inyo. Dahil lahat po ito ng digitalization na ginagawa namin, ang kapakanan ninyo ang lagi naming priority. Ano po?
Mm.
So, paalaala lang din sa ating mga G S I S members and pensioners na meron ng G S I S Touch at gumagamit na nito, uh, i-secure lang po ninyo lagi ang inyong cellphone, ano, na make sure na ang inyong cellphone ay naa-access nyo lang at hindi nagagamit ng ibang tao, at inyong mga password ay secured na rin dahil alam nyo naman ngayon, sa panahon ngayon, marami ng mga, uh, hackers na nangyayari.
Mm. Mm.
So yun lang ang dapat nating ingatan at tandaan sa paggamit ng G S I S Touch. Muli, uh, maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat po Sir Eric Bundak, ang Vice President for N C R Area two ng G S I S, sa pagpapakilala po sa ating mga manonood ng G S I S Digital I D at ng G S I S Touch para sa mga serbisyong kayang ihatid nito sa publiko, lalo na po sa kanilang mga pensioners. Maging ang pagpapatunay po sa patuloy na pagsusumikap ng G S I S na gawing mas madali, simple at maginhawa para sa mga miyembro ang inyong inisyatiba sa digital transformation. Muli po, maraming salamat po, Sir Eric.
Maraming salamat din po, Sir, Sir Rovic, at mabuhay po kayo.
Ayan, maraming salamat po Sir Eric Bundak, ang Vice President for N C R Area two ng G S I S, sa pagpapakilala po ninyo sa ating mga manonood ng G S I S Digital I D at ng G S I S Touch Mobile para sa mga serbisyong kayang ihatid nito sa publiko, lalo na sa mga pensioner. Maging po ang pagpapatunay po sa patuloy na pagsusumikap ng G S I S na gawing mas madali, simple at maginhawa para sa mga miyembro nito ang inyong inisyatiba sa digital transformation. Muli, maraming salamat po, Sir Eric Bundak. At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.